Usap-usapan ng pagkakapanalo ng ating Gilas Pilipinas kagabi kontra sa Taiwan Mustangs na binubuo ng ilang Filipino player alongside ng ilang world imports at Filipino coach pa. Sayang nga lang at hindi nakapaglaro ang dating mga superstar sa NBA na sina Dwight Howard at DeMarcus Cousins at ilang pang Taiwanese na main player talaga ng Mustangs. Ayon sa isang interview ng former NBA player na si Dwight Howard sa isang Taiwan media ay sinabi nito na kung nakapaglaro lang sana sila kalaban ng Pilipinas ay pabiro nitong sinabi na baka nanalo sila sa ating Gilas Pilipinas. Nagpapasalamat naman ang Taiwan Mustangs sa nangyaring tune-up game nila sa Pilipinas. Ganda sana kung nakapaglaro sina Dwight Howard at DeMarcus Cousins, no, at yung ilang Taiwan player. Mas tataas talaga ang quality ng tune-up game ng Gilas sa Taiwan. Siguradong mas maganda talaga ang laban para ihanda sila sa Olympic qualifying tournament na kung saan makakalaban nila ang napakalakas na number 6 in the world na Latvia at malakas din na Georgia. Well, sa kakatapos lang na laban, ang naging best player of the game ay si Dwight Ramos, shooting 4 out of 5 from the field. Grabing shooting at chill lang. Umiscore si Dwight Ramos para sa ating Gilas Pilipinas at ipinakita talaga nito na siya talaga ang mga mainstay na tatagal sa ating national team. Ayon sa pinakabagong interview ni Dwight Ramos ay sinabi nito na bagamat napakahirap ng magiging laban nila sa Latvia at Georgia at hindi naman imposible na matalo nila ito, ay gagawin daw nila ang lahat, matalo o manalo, para sa mga Filipino fans. Parang ganito din ang sinabi ng ating naturalized player na si Justin Brownlee na isa din sa tumulong kagabi para manalo sa laban. Well, halata namang hindi pa seryoso sa laban na merong 15 assists at ilang scoring, lalo na yung mga trademark nito sa tres. Justin is Justin Brownlee, siya ang pinaka-inaasahan talaga na bubuhat sa ating national team sa OQT at sa kanya talaga nakatutok ang depensa ng kalaban. As for Kai Sotto naman, to be honest, medyo nag-struggle ito sa kanyang free throw shot at hindi pa ganun kapulido ang conditioning katulad ng mga magagandang ginagawa nito noong nasa Yokohama, Japan pa ito at noong nakaraang window. Meron pa namang 10 days of preparation ng ating Gilas Pilipinas para kay Kai Sotto. Isa din kasi talaga si Kai Sotto sa mga dapat mag-step up sa laban katulad ng sinabi ni Coach Tim Cone. Speaking of Coach Tim Cone ay sinabi nito na hindi daw problema ang pagkakawala ng main point guard ng ating national team na si Scottie Thompson. Ayon mismo sa pinakabagong interview ni Coach Tim Cone ay sinabi nito na handang-handa na sila at mag-stick sila sa 11 players lang na nasa lineup nila ngayon. Kahit handang ibigay ng Strong Group Pilipinas sina Rhenz Abando o Jordan Heading.
Ang ating Gilas Pilipinas ay lilipad na ngayong araw para ipagpatuloy ang kanilang ensayo at may mga darating pa silang tune-up game kontra sa ilang European team tulad ng Turkey sa June 28 at sa Poland naman sa June 30.